Magandang araw po mga kababayan. Ito po si Skipper Dean T V. At muling nag-aanyaya sa inyo dito sa lugar na ito sa Malabon na mayroon ngayon nagaganap na tiyanggian. As usual po, ang tiyanggian natin ay kada Sabado ng umaga hanggang tanghali, Linggo ng umaga hanggang tanghali. At higit sa lahat po, ang uh, dahilan ko po kaya ako nandito ngayon at uh, nagko-cover ay para po magpasalamat sa lahat ng mga tumangkilik po sa aking channel, Skipper Dean T V. Marami pong salamat sa inyo lahat. Salamat po sa mga subscribers, sa mga nag-subscribe at mga magsusubscribe pa. Marami pong salamat sa inyo lahat. At uh, isa pa po ay uh, yung mga viewers, yung mga nagla-like, mga nagko-comment, yung mga nagsishare po ng aking channel. Salamat po ng marami sa inyo. At ako po talaga ay uh, lubos na na naliligayahan at natutuwa sapagkat umabot na po sa wakas ang aking channel ng five hundred subscribers or mas mahigit pa. Kung di po ako nagkakamali, nasa five hundred four or five hundred five na. Imagine nyo po ah, para sa akin po isang malaking milestone na po yun. Kasi uh, kahit po mabagal, at least mayroon pong progression. Ano po? May development. Kasi siyempre naman, hindi ko naman pwedeng itulad yung aking uh, channel doon sa mga ibang talagang mga bihasan at magagaling na po, ano, sa kanilang mga vlog at saka sa mga content. Eh, ako naman po eh, ano, kung ano lang po yung pwede kong i-cover at alam kong meron ako at kaya kong gawin, yun lang po yung aking nagagawa. Yun po yung aking na-vlog. Pero lahat po na ito ay utang ko sa inyo lahat ng mga subscribers, mga nag-followers, uh, mga nag-like, nag-comment. So, keep on watching lang po. Marami po salamat talaga. Shout out po sa inyo lahat. Uh, sana po ay huwag kayong magsasawa at patuloy po kayong tumangkilik sa Skipper Dean T V. Ngayon po kasalukuyan ulitin ko, nandito ako sa Malabon at uh, pumunta po ako dito para makita uli itong ating mga kaibigan at mga kababayan na uh, ako po ay totoong nagigiliw kasi po ay ito yung kultura nating mga Pilipino na nakagiyas na na simula pa po nung araw. Ayan po, sa background ko makikita nyo yung mga lovebirds na binebenta. Ayan po. Ayan po yung mga iba pa nating mga kasama, mga nagtitinda at mamimili dito sa mahal nating Hulong Duhat dito sa Flores Bazaar sa Malabon, Pet Tiangge. So ano pa pong hinihintay nyo? Kung kayo po ay mayroong uh, pangangailangan o mahilig din po kayo sa pets, mga lovebirds, African lovebirds, parakeets, budgies, mga mga cats, katulad ng mga Persian cats, Siamese cats, exotic, kung ano-ano pa po, mga mahilig kayo sa aso, na katulad ng uh, mga Shih Tzu, mga Pomeranian, mga American Bully, mga uh, Poodles, meron po dito. At uh, meron din po dito mga sasabunging manok, yung ating mga kababayan na mahilig po sa manok, ayan po. Nandun sila sa bandaron, doon, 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 doon. Nandun sila sa may likuran ko. Ah, uh, pwede po kayo makabili rito ng mga hindi naman kataasan mga, o kamahal ng mga alagang manok na ready to fight na, yung iba, i-condition nyo pa, ano po. Ayan, meron din po rito nag-alaga at nagtitinda ng mga aquarium fish. Iba-iba po. May betta, may guppy, uh, meron nga kanina kinover ko yung crayfish. Ano po. So, yun po, no? Uh, yun po, ako po ay muling nagpapasalamat sa inyo lahat. Ito po si Skipper, Skipper Dean T V. Salamat po ng marami sa inyo. Magandang araw po.
Ang na pre, naglagay ka na ng tulugan dyan ah. Asan yung una natin?
Sir Dante.
Good morning, sir.
Oh, yes, yes, ayan oh. Ah, ano ba mga paninda mo ngayon?
Wala po, namasyal lang po.
Ay!
Naiinip po ako sa bahay eh.
<laughs> Ay, ganun ba? Yeah, iba talaga pagka ano eh, no?
Tambay. <laughs>
<laughs> Ikaw talaga, napaka-humble.
Tambay.
<laughs> Thank you, thank you, sir.
Po.
Ito, may binebenta po ditong uh, dalawang aso. Parang Shih Tzu yata to o poodle. Kung gusto niyo naman po ng uh, panlaman sa sikmura at kumakalam ang ating sikmura, ayan po, nagugutom tayo. Meron ditong mami, ayan, kay tatay. Ayan po, merong uh, lugaw, tokwa't baboy. Ayan po. Mura lang po, tsaka masarap. Maganda ng mga chicken, so exotic, uh, mga ano, fancy chicken. Ayan po, oh, gaganda, di ba?
Vlog mo, boss.
Hello, good morning po. Mukha, mukhang magaganda itong mga kalapati natin, sir, ah.
Good morning, boss.
Maganda mga ibon niya, boss.
Ano clubbing yan, boss?
Ayun, oh. Kita ka agad eh, halata eh. Iba yung ano eh, iba yung, alam mo yon, iba yung dating eh.
Tindig mo. Tindig, boss. May tindig.
Ay, ano, ah, binibidyo ni Sir yan, ano, kaya na, ano ka.
Magkano po yung ganyan, bossing?
Boss, video mo siya, boss.
Sige, ibulong mo sa akin.
Depende, depende sa ano, boss, eh.
<laughs>
Depende yan, boss, eh.
Di ba? Hala.
Magkano daw?
Eh, one K turing ko kanina, eh, one K, eh. Pero kung matatawaran, pwede mo tawaran.
Oo. Oh, yun. Oh, one K na lang daw po. Pwedeng tawaran. Magkakasundo kayo. Ayan, oh. Kita nyo kagad eh.
Johnson yan, boss, Johnson. Johnson.
Jansen. Aba, malupit yan.
Boss, close up mo daw siya, boss. Close up lang.
Wag, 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 boss.
<laughs> Shy type.
Okay na yan, boss.
<laughs> Ano pong number natin, bossing, para maisama ko dito?
Okay na yan, boss. Number, cellphone number.
Opo, opo.
zero nine zero six, eight two nine, zero one zero zero.
Sino po hanapin, sir?
Uh, Uruluk.
Ano na po?
Uruluk.
Rolop. Ah, yan. Tandaan nyo lang po, ha. Para sa mga quality pangkarerang kalapate.
Oh, sa mga mga Team Libis.
Yan, ah. Ting
Shoutout dyan. Shoutout sa Team Libis.
okay, very good. <laughs> Thank you po, sir. Thank you.
Sige pa, sige pa.
Mahihain si sir, eh.
Shy type mo, shy type.
<laughs> Oh.
Ito, anak ko, naglalaro din yan.
Ayan, oh, nako, oh.
Naglalaro lang.
Oh, yan, oh. Oh, free flight po yan, oh. Oh, kita nyo, oh. Oh. Ayan, oh. African po yan. African uh, lovebird. Oh, kita nyo, nag-exhibition pa, oh.
<laughs> Walang ano.
Ah, di ba? Oh, kinakausap pa ni sir, oh. Oh, di ba? Astig. Hanep, i-focus natin. Oh. Oh, sige, ano mo do, tingnan natin. Pag lumipad sa ulo mo. Yun, oh. Ang bilis, oh. Oh, ha? Dito nga, sir. Oh, pareho sila, oh. Hanep, ah.
Up ano, ano kasi ay
Oh, kita nyo, oh. Pati doon sa manok, dumapo. <laughs> Astig.
Dalawa na pala ibon mo ano. Kita mo ba yan?
Ang galing, ah. Ang galing ng teknika. Na ano nyo, ah. Na-train nyo, ah.
Yung isa po, yung isa po nangunguha ng pera kaso medyo may lang sa tao.
Ah.
Hindi ko dinala.
Ba, magandang training yun, ah.
Hmm.
Dapat turo mo isang libo kukunin, ano?
Sanay na din po.
<laughs> Di ba? Turo. <laughs> Hype na hype yun. Ang galing, oh. Di ba? Ilang buwan na yan, sir?
Tatlong buwan po.
Tatlong buwan pa lang. Ah, ah maliit pa yan. Hinandfeed mo na. Ayun. Yun pala talaga. No? Tapos, eh, paano yan? Matitrain pa yan kumain ng, uh, ng feeds? Matitrain pa rin. Bagay, yun yung natural niya, eh, no? Lalayo ako konti, ah.
Pwede mo, pwede din po yung i-try yung ano, yung galing sa feed. Ito try mo din sa aso niya.
Ah, ganon. Ayan, oh. Oh, di ba? Ilang, ilang, ilang araw bago mo siya sinihiwalay sa ano?
Ano po, binibili lang po dyan sa ano. Hindi ko po, hindi po nag-ano.
Ah, binili mo dyan, ano na, hand feed na.
Hindi, ano pa, maliit pa lang.
Maliit pa. Tapos ikaw na yung nag-hand feed.
Apa.
Hanggang sa, ayan, lumaki, maamo na. Ayan, oh. Oh. Ang galing, di ba?
Kaso pag, pag yung ibang ibon nag-ano eh, flyby eh.
Ah, okay. Tapos hindi mo mabalik.
Pag, oh, pag hindi naturuan ng maayos,
Ayun lang.
kailangan may oras ka dyan.
Ayun lang. Tsaka, syempre, pag pinakawalan mo, medyo listo ka sa pusa, no?
Hmm.
Baka ma- ma- mapa-flyby talaga yon, di ba? <laughs>
Tatlong ibon ko na nakakain ng pusa eh.
Nako! Ang sakit nun, nilalagaan mo, tapos nadali ng pusa, no? Ayan, no? Ang ganda, oh. Kita nyo naman. Dito po yan sa Malabon, Petsyangge. Ah. Oh, baka may shoutout ka, kuya.
Kaya po.
Diba? Sa girlfriend mo, ikumusta mo?
Shoutout kayo! Shoutout!
Oh, shoutout kayo. Shoutout, Patrick Salcedo.
Shoutout! Shoutout! Shoutout kay kay Tumapa!
Shoutout kay Patrick Salcedo. Namimili ng manok.
Oh, thank you, ha, mga bossing, ha. Thank you.
Magkano yung kung isa lang?
Eh, isa lang nakukuha niya.
Meron na kasi kung isa eh. Kayo, dalawang babae sa lalaki.
Kung isa, five hundred.
Hindi, isa lang sir. Pero, oo, hindi. Kung kukuhanin mo trio, yun ang kayong previous niyan sir eh.
Ah, yun ang ano yan, sir.
Kung gusto mo kuhanin ng trio sir, babaw, ano siya, bali mapapackage siya.
Eh, wala akong lalagyan. May, meron na kasi akong isa eh.
Hindi, maganda nga yun.
Ayan, babae yan.
Babae. Lalaki na sa'yo, pwede mo naman siya, pares-pares sir, dalawa.
Oo, ba?
Para hindi ka aksayahin sa buhay.
Magkano yung ganyan, bossing? Magkano yung ganyan?
one K ho, trio.
Ah, okay. Pwede na. Crayfish, di ba?
Eh, di ba? Kaysa bumili ka isa, five hundred. Eh, pag kinuha mo, one K.
Namatay lang yung isa. Kaya nga eh.
fifty.
Ito lang isa.
Wala eh.
Ayan po, kinuha na lahat yung tatlong uh, crayfish.
Ito meron sir, madami pagkain ko eh.
Kumbaga, uh, trio. Dalawang female, isang male. Kinuha na po, mabilis kausap. Kanina one K lang, ngayon eight hundred na lang. Oh, package na.
Kaya nga ba yan ganyan?
Para hindi ano. Mas,
Nakakaya nga ba yan?
ah, lagyan natin ng ano sir, para ano lang. Kasi baka tumapon sir. Ah, si Mano sir, maugay. Ano yung tubig eh, sayang.
Nadali rin!
Ano yan? Alaga? Ah, wild.
Ayan po, pa-uwi na ako. Kasama ko ang asawa ko. Dito kami galing sa Tianggian sa Malabon. Salamat po muli sa inyong pagsubaybay. Marami pa rin pong tao sa kasalukuyan. Ayan, makikita ninyo. Uwi na po muna, muna kami kasi meron po akong gagawin pa. Yung akin po mga alagang poodles ay uh, merong buyer o ibebenta namin. Sana po mabili lahat, isang bagsakan. So salamat po ng marami, Skipper Dean T V. Salamat po sa pagsubaybay. Have a great day.